Kinumpirma ni Senadora Imee Marcos na humingi na ng tawad sa kanya si Davao City Mayor Baste Duterte sa mga pahayag nito laban sa kapatid niyang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Marcos, lumapit si Baste sa kanya at paulit-ulit na humihingi ng sorry. Naiintindihan naman aniya ang mga birada ng Davao Mayor dahil sobrang emosyonal ang nakababatang Duterte dahil sa posibilidad na makulong ang kanyang ama at kapatid na si Vice President Sara Duterte. Noong linggo ay hinamon ni Mayor Baste Duterte si Pangulong Marcos na mag-resign na lamang kung wala siyang pagmamahal o hangarin para sa bansa.
Ang lumapit sa akin ay si Mayor Baste Duterte. Nag-sorry na nag-sorry. Naintindihan ko naman kasi syempre sobrang emotional siya dahil isipin mo naman eh ikukulong yung tatay mo at yung ate mo. Talaga namang mag-re-revolusyon yung kuan damdamin.